Nagtitiis ka pa ba na magdala ng mabigat na powerbank kahit saan ka pumunta? Kung ako sa'yo, bumili ka na ng Car Dual U S B Charger. Compact lang siya, pero sobrang maaasahan at very reliable. Hindi ka na malulubat sa cellphone mo kahit saan ka pumunta. Ito ay may twelve to twenty-four volt at ito ay universal kaya pwede sa lahat ng sasakyan. Kagaya ko, three-wheeled vehicle Bajaj R E. Pwede rin sa kotse, sa van, sa truck, et cetera. At ang maganda pa rito, pwede rin itong igalaw one hundred fifty degrees para ma-adjust mo kung saan ka mas komportable mag-charge ng mga gadgets mo. Perfect din ito para sa mga mahilig mag-long drive o mag-camping kagaya namin. Pwede mo nang isaksak sabay ang cellphone, mga camping lamps, drone, laptop, o kahit anong gadget na dala mo. Hindi ka na mamamroblema na malubat kahit saan pa kayo pumunta. May dalawa ding socket na pwede mong pagsaksakan ng sabay ang dalawang electric fan para hindi mainit sa loob ng sasakyan mo. Ang kagandahan pa nito, meron na itong built-in voltmeter para makita mo agad ang status o voltage ng battery ng sasakyan mo. Kaya mas kampante ka na sa biyahe. Sulit na sulit talaga to kasi nakuha ko lang ito sa halagang one hundred fifty-eight o nasa one hundred ninety-nine kasama ng shipping fee. Kaya para sa akin, practical, useful at swak sa budget, highly recommended ko itong Car Dual U S B Charger. Para sa mga gusto umorder, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.